Hello, hello, hello. Share ko sa inyo yung binili ko para sa aming, ayan, yan. Lagi kasing doon sa baba ng pag naghuhugas sa, sa lababo, laging nababasa yung floor. So, umorder ako guys ng gamit. Hindi ko alam kung gaano to kahaba. So, bubuksan natin. Ayan. Ewan ko ba kung paano to buksan. Saan ba siya magsisimula? Careful tayo para hindi siya ma... madali, diba? Hindi natin magupit. Ayan. So, excited ako kasi yung sa baba, guys. So, gray yung napili kong color. Gray. Ito, tingnan natin. Excited, excited. Ayan siya. Warning to avoid danger suffocation. Saan ba ako dapat nakatingin sa camera? Ayan siya. So, nakafold pa siya sa... So, ang napili natin ay Saray, Saral Home. Ayan. So, dito ang price niya ay... So, made in India, guys. Ayan. So, tignan natin kung gaano siya haba. Thank you. Be kind and share joy and write us a good review, please. Love, Team Sarah. Saral. Okay. Ito, guys. Ayan. And then, so ito, itong nasa labas niya, itong nasa gilid niyan ay stylish bedding that's cool and comfortable. So, para ano. Kasi laging nababasa doon sa ano, sa sink sa baba. So, mas maganda to. And dumidikit siya sa floor. So, itatry natin mamaya. And then, magkano pang price nito? So, gray yung kinuha kong color, guys. Kasi kapag white is masyadong kita yung dumi, diba? At least ito ay mas okay siya. So, try natin mamaya.
Ang size nito guys ay forty-five by one twenty centimeter. So, ito yung pinaka medyo maliit nila. Kasi ang price lang nito ay uh, four seventy-five. Yung pinakamahaba niya ay nag, nag uh, ano siya, parang two thousand something, one thousand nine hundred. So, depende sa size. So, yun doon nagbe-base ang kanilang prices. So, ganito guys. Ayan. So, pwede rin siya sa kahit saan. Ouch! So, ganito siya ka-cute. Ayan. six, uh, four by, ayan. So, dumidikit siya sa floor. Ayan. So, hindi pa to yung pinakamahaba ha. Kasi yung pinakamahaba ay one thousand something. Ay, less two thousand. So, ito yun. Cute niya. So, tignan natin. Gusto niyo rin yung color niya, di ba gray? Ayan. So, parang runner. Ang tawag natin dito, runner ba? Ang cute naman ng aking earrings. Ayan. So, tignan nyo ha. Okay. So, hindi siya kahit iganon mo siya, hindi siya nakadikit siya sa floor. So, hindi ka madudulas talaga. So, very, very good. Akala ko yung mahaba yung ano. So, maganda to guys sa floor. Sa kusina. Sa kusina, pwede rin ito sa tabi ng kama. Pwede rin ito sa banyo. So, kung saan mo siya gustong ilagay. So, nilagay ko to. Mura lang pala yung nabili namin. four hundred something. Lalong-lalo na guys kapag winter. Gusto ko yung ganito. So, mas cute siya. Kasi tignan mo ha, kahit itulak mo siyang ganyan, hindi siya ano. Ayan. Diba? Step, step, step. <laughs> Ang cute niya. So, I think order pa ako ng isa nito. Ayan. So, pwede ka nang mag, ano guys. Pwede mo na rin siyang gamitin kapag umupo for bed. Ayan. So, ang ganda niya. So, try niyo siya. So, ayan yung nabili namin. And mura lang siya. four hundred. Lagay ko lang dito. Then, mamaya, ilalagay ko siya sa kusina. Pero pag-isipan ko pa siya kung ilalagay ko siya sa tabi ng kama. <laughs> Okay? So, mahilig ako ngayon. Alam niyo ba guys, ngayon tumatanda na ako. Mahilig na ako. Mas gusto ko na yung, ako mahilig ako mag-shopping, pero mas gusto ko yung bumibili ako ng gamit. Hiningal ako sa bahay. So, gusto ko yung color niya. So, kailangan pa niyang iunat guys. Ayan.
Kailangan pa siyang iunat. Ayan. So, try natin. So, gusto ko rin siya dito. Ayan. Kasi masarap siyang... Mahilig kasi ako magkiskis ng paa. Ayan. So, cute din siya. So, try natin. Tignan ko. Oh, gusto, mas gusto ko tong color na to. So, ganito guys yung itsura niya. Ayan. So, pwedeng sa C R, pwedeng sa kusina, pwede rin sa tabi ng kama. Ayan, pagising mo or pagtulog mo, ayan. Ayan. From Saral Home. Ayan. Thank you. Be kind and share joy and write us a good review, please. Love.